Sabi dito is small changes, big money. Kasi akala natin dahil twenty pesos lang, eh wala nang halaga. Pero marami pala tayong matitipid at maiipon pag tayo ay nag-check ng ating mga gastusin kahit maliliit. Halimbawa, dessert, yung mga shopping natin sa mga sale, and then yung mga bisyo natin, gaya ng paninigarilyo, soda, milk tea. And sa computation natin dito, kahit na twenty pesos per day ang naiipon mo or six hundred pesos per month, after thirty-five years kung na-invest natin to, ito ay magiging three point eight million. Paano pa kung one thousand per month na kaya mo ipunin? After thirty-five years, nasa six point four million to. So, importante talaga na tayo ay mag-ipon kahit sa maliit na halaga. At kung naghahanap ka kung saan ka pwede magsimula mag-ipon at mag-invest, pwede ka dito sa Kaiser kasi dito sa Kaiser, tatlo na yung meron ka. Meron ka ditong healthcare, life insurance, at investment. And for as low as two thousand six hundred forty-seven per month or eighty-eight pesos per day, pwede ka na makapagsimula sa Kaiser. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.